Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin ngayong gabi. Ang ating panalangin ngayong gabi ay para humingi ng pag-iingat sa ating mga panaginip. Tayo ay magkaisa sa pagdarasal at hingin ang patnubay ng Diyos upang maging mapayapa at ligtas ang ating mga panaginip. O mahal na Diyos, sa pagtatapos ng araw na ito, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong pagpapakumbaba. Salamat po sa lahat ng biyayang inyong ipinagkaloob sa amin sa gabing ito. Kami po ay humihingi ng inyong patnubay at proteksyon sa aming mga panaginip. Panginoon, sa bawat gabing kami natutulog, kami po ay nag-aalay ng aming mga sarili sa inyong mga kamay. Naway ang inyong banal na pag-iingat ay maging kalasag namin laban sa mga masamang panaginip at mga balisa. Bigyan niyo po kami ng kapanatagan sa aming pagtulog. Sa aming mga pamilya, Diyos, humihiling kami ng inyong proteksyon. Naway, ang bawat isa sa amin ay magkaroon ng mapayapang gabi at magising ng may bagong lakas at sigla. Patnubayan ninyo po ang aming mga isipan sa mga magagandang panaginip sa aming mga kaibigan at komunidad ipinapanalangin namin ang kanilang kapayapaan at kaligtasan nawa'y sa bawat oras ng kanilang pagtulog maramdaman nila ang inyong presensya at pag-iingat patnubayan niyo po kami upang magbigay ng inspirasyon at lakas sa aming kapwa sa aming mga trabaho at gawain panginoon salamat po sa inyong paggabay sa aming mga hakbang naway sa bawat gabi. Makatulog kami ng mahimbing at magising ng may bagong inspirasyon upang magpatuloy sa aming mga tungkulin. Ang bawat araw na dumarating, naway puno ng inyong pagpapala. Sa aming mga pangarap at adhikain, patnubayan niyo po kami. Nawai ang inyong mga plano at kalooban ang siyang magdala sa amin sa tamang landas. Bigyan niyo po kami ng kaliwanagan at pag-asa upang magpatuloy sa aming mga pangarap. O Diyos, sa bawat gabing dumarating, kami po ay patuloy na humihingi ng inyong patnubay at proteksyon. Naway ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay ng kapayapaan at kalinisan sa aming mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po Panginoon sa inyong walang hanggang pagmamahal at pag-iingat. Nawa'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin sa gabi para sa pag-iingat sa ating mga panaginip. Nawa'y patuloy tayong gabayan at patnubayan ng Diyos sa bawat araw at gabi na dumarating huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirational na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.